Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Sa araw na to, ang topic ko ay, paano ka nakasisiguro na ang iyong kaluluwa ay naging kaisa ni Kristo sa totoong nag-iisang iglesia ng Diyos? Una sa lahat, gusto kong ipabatid sa inyong katotohanan na ang katawan ni Kristo ay templo ng ESPIRITU SANTO. Kung kaya, si Kristo ay nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO. Ang kaalaman at karunungan ni Kristo ay nagmula sa ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO ay siyang banal na Espiritu na lumukob kay Birheng Maria, ay ang siyang totoong ama ni Kristo na nagsugo kay Kristo para turuan at hikayatin ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng tao at nang sa gayon, ang kaluluwa ng tao na nagsisi at nagbalik loob sa ESPIRITU SANTO ay maligtas. Sinabi ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. Sinabi ni Kristo na ang tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Ang katotohanan, ang katawan na walang espiritu ay patay. Kahit hainan mo pa yan ng maraming pagkain, pahigain mo pa yan sa pera, hindi mo na yan babangon pa at tatayo para maglakad kapag wala ng espiritu ang katawan ng tao. Honestly, ang ESPIRITU SANTO na hindi nakikita ng mata ay ang siyang nag-iisang Espiritu at Diyos na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Maraming mga tao hindi nila ito nakikita. Hindi nila nauunawaan kung bakit si Kristo nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO. Hindi nila naunawaan kung bakit sinabi ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at kung bakit sinabi ni Kristo ng tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Sinabi rin ni Kristo na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ang ESPIRITU SANTO at hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Honestly, sa 10 utos na ibinigay kay Moises, ang unang kautusan dyan ay ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Paano mo iibigin ang Diyos ng higit sa lahat na hindi mo naman nakikita? Una sa lahat, kung pag-aaralan yung mabuti at pagninilay-nilayan yung mabuti para arukin yung katotohanan at hanapin yung katotohanan kung bakit si Kristo nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO. Sa Biblia makikita mo ang kasagutan.
Si Birheng Maria, bago pa yan magdalang tao kay Kristo, sinugo ng Diyos Ama, ng ESPIRITU SANTO, si yung anghel na si Gabriel na pumunta kay Birheng Maria at sabihin kay Birheng Maria na si Birheng Maria ay siyang pinagpala at pinili ng Diyos Ama na siyang magdadalang tao siya ng batang lalaki na ipapanganak at papangalanan niyang Jesus. Na yung bata daw na yon ang siyang magiging anak ng kataas-taasang Diyos. Dahil nga si Kristo ay Espiritu at ang Ama ni Kristo ay ang banal na Espiritu na lumukob kay Birheng Maria, na siyang nag-iisang Espiritu at Diyos na may gawa ng katawan nating mga tao dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan, si Kristo ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO na pinakikilala ni Kristo ay ang siyang totoong ama ni Kristo na parating kasama ni Kristo. Ang katawan ni Kristo ay templo ng ESPIRITU SANTO at sagrado itong tahanan ng ESPIRITU SANTO na siya ring pansamantalang tahanan ng kaluluwa ni Kristo nung si Kristo ay naririto pa sa lupa. Ang kaluluwa ni Kristo ay Espiritu yun, na ipinanganak sa ESPIRITU SANTO. Kung kaya sinabi ni Kristo na walang sino man ang makakalapit sa Diyos Ama kung ang tao ay hindi pa muling ipinanganak sa Espiritu. Dahil ang tao na ipinanganak lang sa laman, dito lang siya nagmula sa lupa. At ang kaluluwa ng tao na ipinanganak sa Espiritu, ang kanyang kaluluwa ay sa langit nagmula. Alam niya na ang kanyang kaluluwa dito sa mundo ay traveler lang at hindi yun nabibilang dito sa mundo. Alam niya na darating ang panahon, aalis ang ESPIRITU SANTO sa kanyang katawan kasama ang kanyang kaluluwa at ang kanyang kaluluwa ay babalik sa kaharian ng Diyos Ama sa langit kung saan naroroon din si Kristo. Honestly, walang makakakita sa ESPIRITU SANTO. Hindi mo siya makikita ng mata. Pero kung pag-aaralan mong mabuti ang mga salita ni Kristo, makikilala mo kung sino talaga ang ESPIRITU SANTO sa buhay ni Kristo. Sa pagbabasa ko ng Biblia, nakita ko yung katotohanan din kung bakit sinabi ni Kristo na bago pa man daw ipinanganak si Abraham, siya ay nauna na, umiral na si Kristo. Kung babasahin mo ang Biblia sa unang paglikha, doon sa ika-6 na paglikha, sinabi ng Panginoon sa kapwa niya Espiritu. Kasi doon sa ika-6 na paglikha, hindi pa dyan umiiral si Adan at si Eva. Kapwa mga espiritu lang ng ESPIRITU SANTO ang kinakausap dyan ng Diyos Ama, ng ESPIRITU SANTO. Si Kristo ay naroon na kasama ng Diyos Ama dahil si Kristo ay Espiritu. Kung kaya sinabi ng Panginoon, ng Diyos Ama, sa kapwa niya Espiritu, sa kanyang mga anghel, na lilikhain natin ang tao na kawangis natin.
Ang tinanggap nating mga ating mga tao ng lalaki at babae ay ang ating kaluluwa. Ang ating kaluluwa ay espiritu. At yun yung ating buhay na tinanggap na siyang kawangis ng Diyos Ama na dapat nating ingatan at pahalagahan dahil yun yung haharap sa araw ng paghuhukom. At kung ang isang kaluluwa ay naging suwail sa ESPIRITU SANTO, na naging kaisa siya ng demonyong si Satanas na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO, ang kanyang kaluluwa ay hindi patawarin ng ESPIRITU SANTO ang kanyang kasalanan, at ang kanyang kaluluwa ay walang puwang sa langit. Hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama sa langit dahil ang puso niya ay naging sa demonyo na katulad ng kay Satanas. Pero kung ang puso mo ay naging katulad ng kay Kristo, naging kaisa ka ni Kristo na nagpupuri, sumasampalataya, umiibig sa ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat, at ang ESPIRITU SANTO ang kanyang sinasamba, naging tapat siya sa ESPIRITU SANTO hanggang sa huling panahon niya dito sa lupa. Sa araw na lumisan na siya dito sa mundo, ang kanyang kaluluwa ay malaya, mapayapa, at masaya na lilisan dito sa mundo. Dahil alam niya na ang kanyang kaluluwa ay hindi nabibilang dito sa lupa, kundi sa kaharian ng Diyos Ama sa langit. Dahil ang kanyang kaluluwa ay espiritu at hindi yun nagmula sa laman. Ang laman ay nagmula dito sa lupa, nagmula yun sa alabok na muling babalik sa alabok. Pero ang kaluluwa ay espiritu yan na muling babalik sa espiritu. Pero hindi porket bumalik na ang kaluluwa sa espiritu, ang kaluluwa ay sa langit na ang punta. Ang ating kaluluwa, huhukuman pa yan ng ESPIRITU SANTO. At sa araw ng paghuhukom, walang sino mang tao, walang sino mang kaluluwa ang makapanlilinlang sa ESPIRITU SANTO. Dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan, wala tayong itatago sa ESPIRITU SANTO dahil ang ESPIRITU SANTO ang lumikha sa atin na siyang nagbibigay ng buhay sa atin. Ang ESPIRITU SANTO ang Alpha at Omega, na siyang nagbigay ng buhay sa katawan ni Kristo ay siya ring iisang Espiritu na nagbibigay ng buhay sa katawan nating mga tao. Nung si Kristo ay pinatay sa krus, honestly, ang mga pumatay kay Kristo ay mga antikristo na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO. Dahil hindi nila naunawaan na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ni Kristo at sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ang katawan ni Kristo. Hindi nila sinamba, hindi nila kinilala ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo, ang siyang nag-iisang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Kung kaya pinatay nila si Kristo ay hindi para isalba ni Kristo ang kasalanan ng isang tao. Honestly, ang kasalanan ng isang tao ay hindi yan masasalba ni Kristo kung hindi ka nagsisi at nagbalik loob sa ESPIRITU SANTO.
Masasalba lang ni Kristo ang iyong kaluluwa sa kamatayan na wag mapunta sa impyerno kung naging kaisa ka ni Kristo sa totoong nag-iisang iglesia ng Diyos ng ESPIRITU SANTO lang ang iyong sinasamba na iyong amang espiritual at Ama na nagbibigay ng buhay sa iyo kung kaya ka umiiral dito sa mundo. Honestly, walang sino mang tao ang makakapanlinlang sa ESPIRITU SANTO. Darating ang panahon sa sinasabi ni Kristo kasi na bago pa raw dumating yung katapusan, mahahayag mo na yung mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos Ama. Honestly, ang ESPIRITU SANTO lang ang siyang nananahan sa katawan ng bawat tao, ang siyang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, ang siyang nag-iisang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. At tayong mga tao dito sa mundo, dapat nating tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan. At katulad ni Kristo, dapat tayong magpuri, sumampalataya, at umibig sa ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat para kung tayo lumisan dito sa mundo, ang ating kaluluwa ay maligtas at makapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Dito sa mundo nating ginagalawan, sinabi din ni Kristo na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan. Honestly, marami mga bulaang propeta dito sa mundo ang nagkalat na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO sa puso nila. Hindi nila nakikita ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO ang nag-iisang amang espiritual at Diyos na siyang may gawa ng kanilang katawan at kaluluwa. Hindi nila hinihikayat ang mga tao na kilalanin ang ESPIRITU SANTO sa puso nila, panatilihing sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan na malinis, at ibigin ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat. Kasi hindi naman talaga sila naging sugo ng ESPIRITU SANTO. Nangahas lang silang mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman talaga nila nakikilala kung sino si Kristo at kung sino yung Ama ni Kristo. At bilang isang tinawag ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita niya, layunin ko na ipahayag ang mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos Ama at ipakilala kung sino talaga ang nag-iisang Amang espiritual at Diyos na siyang nagsugo kay Kristo. Dito sa aklat na to, ng Life in Three Parts, nahahayag lahat yung katotohanan. Narito dito sa aklat na to, tinackle ko rin yung patungkol sa mga dinosaur, patungkol sa politika sa ating bansa, nandirito.
At saka yung sa science. Honestly, ang sa science kasi sinasabi na ang evolution daw ng mga tao, kung saan nagmula ang tao, evolutions of life, nagmula daw sa unggoy. Pero dito sa aklat na to, ipinahayag ko ang katotohanan na ang evolutions of life ay nagmula sa ESPIRITU SANTO. Dahil ang Espiritu ng ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao at hindi ang unggoy. Maraming mga tao ang sarado ang kanilang puso at isipan na hindi nila tinatanggap ang katotohanan sa mga aral ni Kristo, kaya ang kaluluwa nila ay nasa kadiliman. At kung sakaling dumating na yung time na babawiin na ng ESPIRITU SANTO ang buhay nila para lumisan dito sa mundo, maraming kaluluwa ang tulog ang kanilang diwa at ang kanilang isipan, kung kaya hindi sila magiging handa dahil hindi nila nakikilala kung sino ang totoong Diyos Ama na nagbibigay ng buhay sa kanilang sarili na siyang may hawak ng kanilang buhay. Honestly, dito sa mundo natin ginagalawan, wala kang future. Hindi mo masasabi ang kinabukasan mo dito sa lupa. Dahil tayong mga tao, hiram lang ang buhay natin sa ESPIRITU SANTO. Yung mga tao na mas umiibig sa karangyaan dito sa mundo, kapag lumisan na sila dito sa mundo, hindi naman nila yung madadala sa kabilang buhay. Tanging kaluluwa lang nating mga tao ang pwede nating dalahin dahil yun yung huhukuman ng Diyos Ama bago pa natin marating yung huling hantungan. Honestly, ang ating kaluluwa may dalawa yung pupuntahan. Ang impyerno ay ang lugar kung saan yung mga kaluluwang naging suwail sa ESPIRITU SANTO ay doon mapupunta. Dahil hindi sila naging tapat sa ESPIRITU SANTO, hindi sila naging kaisa ni Kristo na nagpupuri at umiibig sa ESPIRITU SANTO, hindi sila naging anak ng ESPIRITU SANTO. Kung kaya yung kanilang kaluluwa ay nahiwalay sa ESPIRITU SANTO dahil mas inibig nila yung mga karangyaan dito sa mundo. Yung posisyon, fame, title, pera, yung sarili nila, na mas iniibig nila yung mga material na bagay at ang kanilang sarili, hindi ang ESPIRITU SANTO. Honestly, yung mga sinasabi ni Kristo ay nangyayari na sa ating mundong ginagalawan kung anong magaganap sa huling panahon. Nariyan na yung nagsulputan yung mga bulaang propeta na nagkalat dito sa mundo na hindi naman talaga nila hinihikayat ang mga tao na magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO. Sa tingin ng mga bulaang propeta, naging kaisa sila ni Kristo sa totoong iglesia ng Diyos. Pero ang katotohanan, ipinahayag sa akin ng ESPIRITU SANTO na lahat sila ay mga ipokrito.
na hindi naging sugo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang amang espiritual na magpapabanal sa iyong kaluluwa para maligtas ang iyong kaluluwa kung nagsisi ka at nagbalik loob ka sa Espiritu Santo at sumunod ka sa yapak ni Kristo na ipakilala mo ang Espiritu Santo ang nag-iisang amang espiritual at Diyos na siyang nagbibigay ng buhay dito sa buong sangkatauhan. Tayong mga tao, kailangan natin na magpakumbaba at ibigin ang Espiritu Santo ng higit sa lahat. Yung mga bulaang propeta dito na sumasamba sa mga rebolto, santo-santo na Diyos-Diyosan, sinasabi ko sa inyo, hindi kinalulugod ng Espiritu Santo na sumamba ka sa mga rebolto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na katulad na itinuturo ng mga taong na mas umiibig nga sa mga rebolto. Dahil hindi nila nakikilala na ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Sila yung mga bulaang propeta na nagkalat dito sa mundo. Yung mga tao na hindi naniniwala si Kristo ay anak ng Diyos at si Kristo ay Diyos, kasamahan din sila ni Satanas na lumalapastangan sa Espiritu Santo dahil hindi nila tinatanggap na ang Espiritu Santo rin ang Ama ni Kristo. Kaya nilalapastangan nila ang Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Yung mga propesiya ni Kristo na sinasabi kung anong magaganap sa huling panahon ay nangyayari sa ating mundong ginagalawan. Nandyan yung gera, nandyan yung lindol, nandyan yung taggutom, nandyan yung mga tao ay naging makasarili, mas maibigin sa pera, magagalitin sa katotohanan at mas iniibig nila ang kasinungalingan. Mas pinipili nilang mamuhay sa kasinungalingan kaysa katotohanan. Nariyan yung ibang mga tao naging greedy sila sa power. Akala nga nila yung buhay nila dito sa mundo ay forever. Dahil akala nga nila dahil may power sila, gawa ng marami silang pera, hindi na sila mamamatay dito sa mundo. Dahil pera yung sinamba nila, sa tingin nila, kaya nilang bilhin yung buhay ng tao. Honestly, walang tao na kayang bumili ng kaluluwa kahit gaano kakarami ng pera. Dahil ang kaluluwa, buhay yun na ipinagkaloob ng Espiritu Santo. Hindi yun kayang bilhin ng pera. Ang ating kaluluwa ang siyang buhay natin na dapat nating pahalagahan dahil yun ang haharap sa araw ng paghuhukom. At yun din ang susi para tayo makapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Ang ating kaluluwa ay hindi maliligtas kung hindi tayo magiging kaisa ni Kristo na umiibig sa ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos na dapat nating sambahin. Yung mga bulaang propeta dito, huwag niyong paniwalaan dahil hindi kayo maliligtas ng mga yan. Ang ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan, na parating nating kasama, ang siyang totoong Diyos. Hindi mo kailangan pumunta sa simbahan ng kung ano-anong relihiyon. Ipinahiwatig at pinahayag sa akin ng ESPIRITU SANTO, ako ang iyong Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili mo. Ako lang ang dapat mong sambahin. Ipinahayag yan sa akin ng ESPIRITU SANTO. Kaya ako nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO dahil ipinakilala sa akin ng ESPIRITU SANTO na siya yung Diyos Ama ng aking kaluluwa, na siya yung nagbibigay ng buhay sa akin na parati kong kasama, ay siya ring iisang Espiritu na nanahan sa katawan ni Kristo noon. At ang ESPIRITU SANTO rin ang tumulong kay Kristo para mabuhay mag-uli nung ikatlong araw dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ni Kristo. Kung kaya, ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo, na siya ring nananahan sa katawan ko, ang sinusunod ko. At yung mga aral at katuruan ni Kristo, nanggaling yun sa ESPIRITU SANTO. Kaya sinabi ni Kristo noong bago pa man siya umakyat sa langit yung kanyang Espiritu, sinabi niya na iiwan daw niya ang ESPIRITU SANTO na siyang magtutulong sa ating mga tao at magpapaalala ng mga itinuro ni Kristo. Honestly, kapag tinanggap mo ang ESPIRITU SANTO kay Kristo, lahat ng katuruan ni Kristo, ipapaalala yan ng ESPIRITU SANTO na nasa katawan mo dahil yung ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo ay siya ring iisang Espiritu na nasa katawan mo. Kung kaya, iibigin mo ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat para maging kaisa ka ni Kristo sa totoong nag-iisang iglesia ng Diyos at para maligtas ang iyong kaluluwa na huwag mapunta sa impyerno. At ang ESPIRITU SANTO lang ang itataas mo na nag-iisang Espiritu at Diyos na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa ng buong sangkatauhan dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. Narito na tayo sa huling panahon. Hinihikayat ko ang bawat tao na tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan niyo. Huwag niyong babuyin ang inyong katawan dahil sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Huwag niyong sirain ang inyong katawan dahil sa pag-ibig niyo sa pera. Dahil maraming mga tao din nagbebenta ng aliw, yung kanilang katawan, binababoy nila dahil sa gusto nilang kumita ng pera. Sinabi ni Kristo, hindi ka pwedeng magsilbi sa dalawang Panginoon. May pipiliin ka at itatangi. Ako, dahil alam ko ang katotohanan na hindi ako nabubuhay dito sa mundo mag-isa at ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ko ang nagbibigay ng buhay sa akin, ang ESPIRITU SANTO ang sinasamba ko na aking Diyos at ang ESPIRITU SANTO ang pinakikilala ko na siyang amang espiritual na siyang nagsugo kay Kristo ay siya ring iisang Espiritu na nananahan sa katawan ko. Ako at si Kristo ay iisang naging layunin. Ang hikayatin ng mga tao na kilalanin ng Espiritu Santo sa puso nila, ng Espiritu Santo ang kanilang amang espiritual, para ang kanilang kaluluwa ay kilalanin din ng Espiritu Santo na anak ng Diyos, na anak ng Espiritu Santo sa araw ng paghukom, para maligtas ang kanilang kaluluwa. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!